Yes, Mr. Sanchez. I'll be sending you the papers that you need to sign. Salamat po. Bakit ho?
Gusto ka raw kausapin ni Ed.
Ni Ed? Tungkol saan?
Ed, tungkol saan daw? Kay Anna.
Ana?
Kay Ana.
Kay Anna, bakit po?
Mang Badong, pakisabi ko kay Miguel, tutulungan ko siya para mahulog ang loob ni Anna sa kanya.
Tulungan ka raw niya para mahulog ang loob ni Anna sa iyo.
<laughs> Sige po, Mama Dong.
Sige.
Pakisabi po kay Ed na salamat.
Sige.
Ana! Ana, anak, tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh.
Nay, kanino po galing yan?
Kay Miguel! At hindi lang ikaw ang pinadalhan, pati ako. Ito, oh. Ito yung sa akin. Tingnan mo, oh. Anak, oh. Oh, kunin mo yung sa'yo, dali, oh.
Nay, kapag tinanggap ko po yan, ibig sabihin binabawi ko na yung sinabi kong layuan niya ako.
Eh, bakit naman kasi iniiwasan mo siya?
Nay, kayo rin po nagsabi na hindi kami pwedeng magkatuluyan. Dahil kahit kailan di tayo magkakasundo ng mga De Ocampo.
Eh, naisip ko rin naman yung mga nagawa ni Miguel sa'yo. Pinapatunayan naman niya na mahal ka talaga niya at handa ka niyang ipaglaban. Kung ayaw man ng pamilya nila sa atin, ang mahalaga, may isang lalaki na may gusto sa'yo at handa kang ipaglaban. Sayang naman itong mga bulaklak na to. Di ba paborito mo to? Di ba ganito rin yung bulaklak na binibigay sa'yo ni Ed noon?
Hindi ko na po paborito yan.